Just came home from work and Daniela's marinating the chicken. For today's video, guys, magba-barbecue kami.
Era yan gloves bo. Habla ko con bo sila, hindi bo ta usa gloves ta hace.
Wala sila. Kami man si Kumi, di man kamo. <laughs> Habla si Marie Torres. Nuay kamo pakialam si cosa man si vida di mi. El año lang ta cambia, pero di mi costumbre. Loca.
So while Daniela's marinating the chicken, nagluluto naman ako ng gelatin for dessert. So eto, gelatin na flavor niya ay coffee.
Gulaman, coffee flavor.
So sarap!
Today is Monday and everyone is at work and busy except Daniela. Kaya siya ang nasa kusina.
Ay, po yung asukal.
Wala talaga to sa plano, guys, kasi pag nagpaplano laging nagdo-drawing.
Justo lang gali le, ay tiene pa gali. Coffee, chicken, and then Daniela. Fish, tilapia. Acabar, tiene kami pork. See? Look our pork. May baboy kami. So, mag-iihaw kami ngayon.
So eto, nakasalang na yung unang batch. Dito lang kami na <laughs> parang nagka-camping kami dito sa may labasan ng bahay namin. Naglipat na kasi kami ng bahay, kaya wala na kami doon sa rooftop. Ngayon, dalawa na lang kami ng pinsan kong magkasama sa bahay. And not that so much big, but it's a home. It's a house. So while waiting Mami Jeng, Mickey, and Aning, eto, nag-uumpisa na kaming mag-ihaw.
<laughs> Wow!
So, akala nyo ang dami talagang pupunta dito sa bahay. Kami lang talagang kakain yan. Bale, lima pala kami. Si Mickey, si Mami Jeng, Aning, Daniela, and me.
<laughs> Tan camping.
So, eto, para kaming mga tanga <laughs> nandito sa may pintuan. But at least, we're very much comfortable to our new home. It's a studio type. Taran! Wala na kami sa flat. Kasi na-flat ang ilong.
No.
So yan, Nagte-taste test na si Daniela.
Hindi pa?
Titikman na niya yung chicken na minekos-mekos falta Na gamit yung kamay niya na walang gloves.
niya. Cosa sabor, sal? Cosa habla ko si inasal?
Continuous cooking pa man siya dentro.
Kaya mo kilay continuous cooking ka dentro tupper ya gani ele, na bubuka gani. Continuous cooking si taki pa ele na fuego.
Bravo.
Na, caliente si, cosa bo.
Juicy. Bongga.
Pata kel del manok. Pero dol pata ele di mio, de grandor. Kwan man kasi cosa ta habla kanaton le, aquel manok grande gayot?
Pabo.
Hindi, manok gani grande le.
Kabir. Di ba sarap? Oh, mira bo, bongga. Kasi anda se saha na medio.
Caliente.
Oh, mira bo, nuay gat le blood.
Cosa blood na Chavacano?
Dugo.
Mira bo se.
Ah, sangre.
Mira bo se. Second batch.
So yan nga, habang nagluluto, panay ang kain naman ni Daniela. Hanggang siguro pagdating nila Janice dito, busog na rin siya. So ito yung pork na BBQ. BBQ!
Maka cocida ese pescao le.
This is our first time to make BBQ here at home. Na-try lang namin kasi nung naglipat kami dito, we're observing na baka may magba-barbecue dito kasi marami namang Pilipino nakatira. Pero nagba-barbecue pala sila doon sa rooftop. So, separate naman kami sa kanila. So, we tried. Baka kasi may magalit o hindi. But anyway, everything's fine. And we're enjoying our barbecue here at home. So, yung alas 8 nina Janice, umabot na sila ng alas 9. Hanggang ngayon wala pa. Tapos, ito nga, gutom na rin ako kasi galing pa ako sa trabaho. Si Daniela naman, hindi raw siya kumain kasi nga ang iniisip niya, dapat kumain daw siya ng madami kasi barbecue nga yung ulam. So, habang nagluluto, kumakain na din kami. So, finally, tumawag na sila. Nandito na raw sila. At kami kakain na kahit hindi pa kami tapos mag-ihaw. Ayan. Nanginginig na rin sila kasi gutom na rin daw sila. Ay, Diyos ko po. Tara, kain tayo. Thank you for watching. God bless everyone. Don't forget to like, comment, and share. Thank you.